Magandang hapon mga ka-Angelo University T V. Antok na antok ako, grabe. Shit. <clears throat> Nakatulog na ako dito sa aking um, higaan. No? Pagod ako. Ay, sigurado anong oras na naman. Alas tres na naman. Tiyak na tiyak ako may lalapit.
Pa, pengi ako merienda.
<laughs> Hindi pa nga ako nakakatapos. May lumapit na nga talaga. Ayan na, mga halimaw ko sa banga. Ayan. Pero wala na akong pera. Anak, magkano na lang ito? Naku, grabe. Mga kachokaran. Ayan, oh. Ito ang aking natitirang pera. Naku, patay. Kaya wala na tayong baon. Ayan. Patingin ang baon na ng ano mo. Patingin ng alkansya mo. Ano, pakitunog. Buksan mo. Wala. Walang laman. Mahina.
Ayun mo kay Monay.
Ayun ang marami.
Yung isa, yung isa. Yung isa.
Ah, puta mo, nahihirapan pag-angat ah.
Benta nila yan sa Alcanis, yung ano yan, ice candy, yellow.
Mukhang uh, mga ka-Angelo University T V.
Si Pagbawan pare.
Mukhang, <clears throat> mukhang mamimili tayo ng mabubuksan ngayong araw na to para makamerienda sila. Kasi wala na akong pera eh. Naubos na yung pera ko, no?
Pa, unahan mo buksan kay ate. Banching ko naman.
Oh.
Ano
<laughs>
Walang, pa, pa,
banching ko?
Patingin yung martilyo.
pa, yung alkansya mo pa, parang hindi ko narinig tumunog ah. Mahina yung tunog.
Ah, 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 patingin yung alkansya mo, patunogin mo.
Patunogin mo.
Eh,
Patunogin.
Mahina eh.
ikaw na.
Patunogin mo.
Ikaw na.
Ah, ang wari ko rito, alaman nito mga sampung piso.
Sus, Marius. Baka nga wala eh.
Mas mara mas marami yung kupit ng ate.
Bakit?
Kinupitan to, sigurado.
Pa, wala dito martilyo!
Wala pa akong kupit dyan.
Pa!
Di ko nga mabuksan yan eh.
Kasi yung martilyo natin.
Di ko nga mabuksan yan.
Sino nanghiram ng martilyo? Ibat siguro. O si Ibat. Hiramin mo yung ano, martilyo. Hindi natin mabubuksan to. Ayan guys, tingnan natin kung wala, walang laman, no?
Ano, may martilyo sa baba.
Ha?
Mas akin yung meron na.
Pero hindi yun sa inyo. Ano yun eh. Puro bakal.
O, akin pa rin.
Ay,
<laughs> Oo. Yung, ina, yung naputol kong bakal yun, na winelding ko.
andun, nakita ko na.
Kunin mo doon, kunin mo doon. Pero kunin, anak.
Nasa likod ng ano, nasa ilalim ng tubigan.
O, kunin nyo doon, kunin mo doon, Bulldog.
Oo, oh, tubigan natin. Inuman, nasa ilalim.
So, yun, testing natin kung ano pwede nating uh, makuha dito. No?
Tingin. Parang ito,
Ito mas mabigat.
parang ito yung pwede nating buksan. O, di wala na tayong merienda. Tago na yan.
Kaya nga, pinapabukas mo, huwag kunin.
Ayun, kasi
Paano kayo makaka-merienda?
uh, nangihingi ng pamerienda. Medyo naubos. Naubos na ang aking Philippine cash, no? So, wala na tayong uh, um, na itago pa, no?
Nakasakay pa ako. Sa'yo hindi.
Kasi unang-una, uh, bumili ako ng uh, bigas ulam, bumili ako ng um, uh, pinayos ko yung motor, yung bike. So marami akong pinagkagastusan na talagang uh, kailangan kong gawin kasi nga sa motor, pang service bukas, para sa aking mga anak sa kanilang school kasi mag-school na sila eh.
Bukas?
Mm-hmm. So yun, ah, may pasok na kasi bukas kaya pinagawa ko yung motor, no? So testing natin tong ating uh, car car kung anong makukuha nating uh, pwedeng
Baon.
i-baon or i-merienda nila ngayon. Akin na, akin na.
Ito yung motor.
So yun, akin na, akin na, akin na, akin na yung ano. Ayan. So antayin ko na lang yung aking uh, martilyo, no? So testing natin kung magkano ang laman nito. So waiting lang guys, ha. Wait lang. Grabing init, magubad muna ako. Ah, ah. Tagay mo itong damit. So yun, ang tagal ni Bulldog, so wala pa rin yung ating martilyo.
Elio.
Wait lang. Mukhang ang tagal ng Bulldog natin, ah. Hindi natin alam kung saan ah, kukunin yung martilyo.
Pang, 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 pang. May champurado, may libreng champurado dun.
Ayan na. Ayun, may libreng champurado, nakapila. Baka sakaling makalibre kami ng merienda. Kumuha na kayo ng champurado ron. Kuha nyo rin ako para malibre ako sa merienda. Dali! Ayan, mukhang maliligtas yung ating alkansya, no? Mga ka-Angelo. So parang hindi mabu- mabubuksan yung ating alkansya dahil hindi naman niya nakuha yung martilyo. Ayan na! Ayan na! So may libre ngang, wow ha? Ayos ah. Ito yung libreng champurado. Wala man ako.
Ang sarap!
Uh, wala man ako pero
Oo, may ano?
ba't din niyo ako kinuha na?
Ang dami sasabihin ko.
Ano sasabihin?
Sabi, English ba? Oo. Sabi lang namin, thank you.
Ano sabihin?
Mm, welcome. Pag isa, thank you lang.
Sasabihin.
Pero pag dalawa, ang dami pang sasabihin.
Ano ang sabi? Ano sabi?
Hindi ko na alam.
Makinig ka. Pagka isa ang binigay, ano sasabihin mo?
Thank you.
Pag marami,
Madami pang sasabihin na English.
English speaking yung nagbibigay?
Opo. Sabi na namin, thank you, sasabihin niya. Welcome.
Welcome. Ikaw, ano yung sinabi mo? Ano sinabi niya? So you said, uh, you say, come he- come back there and say, uh, give me one more chance for my father. Go.
Ah?
Oo, sabihin niyo lang doon, give me one, uh, give me one cup for my father. English yun, maintindihan yun.
<laughs>
Go, ano ya? Ikaw nga, Bulldog, sabihin mo ron.
Sa.
Nakadalawa na ako dun eh.
Oh, ikaw, sabihin mo, dali. Ah, please give me one for my father, hoy. Sabi mo, please give me one for my father.
Please give me one for my father.
For my father. Okay, okay. English yun, maintindihan nila yun. So yun guys, nagpakuha tayo ng isa kasi may namimigay ng champurado dyan sa baba. English speaking daw. So I said, uh, give me, asan ba?
Ayun. Sa tinapay doon kay Ate Madam.
Ah, doon sa kalate, madam. So, uh, I said, uh, give me one for my father. So, <clears throat> baka makakuha sila. Hindi na natin talaga mabubuksan yung ating alkansya. So, alkansya, welcome back there. Come back, come back, come back. Alkansya, hindi na muna buksan yan. Go. Why?
Buksan!
Bakit bubuksan? Anong rason? No, may merienda na.
Eh!
Pagka ganun, wag na, anak. Tama na yun. Merienda na yan eh.
Eh.
Okay? So yun, syempre. <clears throat> Alis na dyan! So yan, nandito na yung dalawa. Tingnan natin kung meron silang dala.
All the good, all the time.
Ayan.
Nagbigay uli.
Opo.
Ano sabi? <coughs> Give me one, sabi mo?
Opo.
Okay, tama? Sabi ko sa iyo eh.
Kano ba yung nagbibigay?
Sabi ko sa iyo, pag in English mo,
Sabi niya,
Kano nga? Kano?
kaso may sinasabi, ano, all the good, all the time.
Wala na, di na sila bibigay.
All the time, all the good.
okay, tama? In English din sila. I said, uh, you know, the, uh, yeah. So, pag in English mo talaga, bibigyan ka na. So, nakaligtas ang ating alkansya. Okay, thank you guys. Ah, yes, so, oh, panis. Nakalibre kami merienda.
The good.
Amerikano nagbigay ng uh, mga biyaya dito sa amin. So, kailangan mo lang English para bigyan ka. <laughs> Alright!
All the good.